Wala ka kamong record sa
Uh, magandang
Hindi, meron pong
Register of Deeds.
umaga po, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo.
two, ye- uh, two years ago, may pumunta sa bahay. Sabi, asan yung ano mo, yung amo
Nandito po ang mga
Joey,
mo?
Ay, nakabidyo.
naka-video ba yan?
mga
O, sige, sige, tuloy lang.
Opo.
officer
Asan yung ano mo, yung
Muntinlupa po.
at tino, an,
Victoria Homes
amo mo? Kasi po ang akala,
ang ito na office ng uh, ito na ang
Extension
natulong ako dun sa bahay.
Katotohanan
So sabi ko, bakit po?
tsaka South Ridge.
Sabihin mo sa kanila, umalis na within two weeks, alis na kayo.
at Mother Account Foundation, Yeshua Messias
Saan ka, alis ka mo.
Sabi ko, ba't naman po aalis sila within two weeks?
International. Ayan po.
Ang alam ko po sa batas, thirty days o sixty days, meron kayong allowance na
Nandito po sila.
Mm.
gano'n. Tapos sabi, hindi, hindi, hindi naman yung batas-batas sa sinasabi mo.
Ayan po, pinanguna ng ating solo signatory, Madam Lydia Esguerra, at ng si Rizaldi Galicia, overall chairman.
O sige po, ngayon, hanapan ko kayo. Ano po ba kayo? Ako tumawag sila. So, ako po, broker din.
Ayan po.
Mm.
May I D po ako galing sa ano, eh, pa- pakitaan ninyo ako ng proof, pruweba na ito ay may may-ari na.
Mm.
Asan po yung ano ng, ng ano,
At uh, nagpapaliwanag
Dokumento.
dokumento, bigay po ninyo sa akin lahat yan, sabi ko ng gano'n.
po ang uh, si Rizaldi Galicia, overall chairman, ng ito na ang Katotohanan.
Saka ko ibibigay dun sa sinasabi niyo may-ari ng bahay. Sabi ko nga gano'n.
Ayan.
Hindi na sila bumalik kasi hinahanapan ko sila ng I D eh.
Para maliwanagan ang lahat ng mga officer
I D ho muna, tsaka pruweba na ito ay naibenta na ninyo.
sa magaganap na
Kaya,
Hindi na sila bumalik.
operation sa pagtulong sa ating sambayanang Pilipino.
ngayon, ala na po talaga ipapakita yung mga yan dahil no record na po sa eh, Register of Deeds, no record na po sa L R A.
Ayan.
Kahit si Manny Villar mismo, Manny Villar na, no record si Cynthia Villar, si Mark Villar, no record sila sa Register of Deeds, L R A. Kaya lahat kayo, puro squatter na lang. Ala-ala nang may may-ari.
Ayan po.
Ngayon, kung, kung saan kayo nakapwesto, ang tawag dyan, kayo yung po-, nakaposisyon. Kayo, kayo, kayo yung caretaker. Ayan. Yan po yung, yan po yung lumalabas na katotohanan ngayon. Dahil kayo eh nakaposisyon sa lupa nyo na pinupwestuhan, bagamat hindi nyo lupa yan, eh lumalabas na kayo yung mga caretaker. Kung saan kayo nakapwesto, ikaw ang caretaker dyan, huwag kang aalis dyan. Dahil caretaker ka dyan. Yan. Kaya pagka papaalisin ka, ano ka mong katibayan mo pinapaalis mo ko? Anong katibayan mo na pag-aari mo to? Pag may naipakita ka sa amin na certified true copy sa Register of Deeds, L R A, sige, aalis kami ngayon din, aalis kami. Kung meron kayo ipapakita na updated, updated, ibig sabihin, ngayong petsa, ngayong araw na ito, eh, nakakuha kayo ng certified true copy, aalis kami, kamo.
Ayan po. Si Madam Lydia Esguerra, solo signatory, and uh, Rizaldi Galicia,
Sa oras na ito, may maipakita ka, aalis kami.
overall chairman ng Ito na ang Katotohanan.
Pero pag wala kang maipakita, hindi kami aalis. Bakit? Pare-pares tayong squatter sa lahat ng lupa dito.
Kaya ngayon, malakas na po ang magiging loob nyo, malakas na ang loob nyo na sumagupa sa mga land grabber.
Ayan po.
Malakas na ang loob nyo.
Pinaliliwanag po ang zero one dash four.
Dahil, dahil sila ay walang record. Kaya,
Ganun din.
Lahat nga yun.
lahat po, lahat, lahat.
Lahat.
Lahat yun.
At
Kahit pag-ibig, kahit hindi
Nauna pa ako sa kanila.
ito naman po yung mga officer na dumating.
pag-ibig yan, pag-ibig, hindi pag-ibig, kahit anong klase yan, no record.
Ayan. Ayan, sila po. Ayan po yung mga officer.
Eh, wala na ng record.
Nagpicture na natin ulit baka maatraso ko, sabi ko na. Maaga akong makapunta doon, walang nagbabantay.
Kailangan, marunong kayo mga twiran. Kailangan, marunong kayo mga twiran. Pinapaalam na nga namin sa inyo na basta kami sasagot nyo, lahat tayo ay squatter dito.
Ayan. Ayan po si Boots. Siya po ang uh, information
Lahat.
officer ng Ito Na Ang Katotohanan.
Kaya ko kamo sinasabi na tayong lahat ay pare-parehas squatter kasi alam nga kayo kami mapakita na certified true copy na nagpapatunay, nagpapatotoo na kayo ang may-ari.
Pasig, Las Piñas.
Ang laki mga document.
Malapit pa nila, Pasig, Las Piñas. O, Metro Manila yan.
Muntinlupa, Quezon.
Oo, lalo malapit.
Sila po mga officer, yan.
Parañaque, wala pa.
Ayan.
Ng twenty thousand. Magpapagawa kayo kasi sayang naman ang buhay. Kung mamatay kayo.
Meron na nga po ako
O yan, side effect po ang tawag dyan.
Oo.
Huwag niyo na pong hintayin na mawala kayo sa mundo.
Doble pa nga eh. Dos na, second dose pa.
Magpagawa kayo three thousand seven hundred.
Ayan. Mga officer po.
Pagawa na niya. Oo.
Ayan po mga officer.
Kaya,
Kailangan pumunta siya dito para makapirma siya.
papuntahin niyo po dito.
Hindi pwedeng makatanggap kahit wala siya.
Kailangan yan eh.
Ayan. Oh.
Pirma pa po.
Pirma lahat yung mga
Opo.
Nabaksinan. Cellphone number niyo, ibigay niyo.
Dito, dami kasi na turukan talaga ng ano.
Siguro matagal na kayo, ano?
Meron akong pneumonia.
Eh, side effect na po yan.
Kailan, kailan?
Yung mo, may mga sa, eh,
Hindi, kailan kayo nabakuna?
eh, year twenty twenty-one yan.
Naku,
Kaya marami na po akong
nakalinya na kayo.
Pagawa kayo ng gamot at nang kayo mabuhay.
Pagawa na kayo. Hingi kayo sa Diyos ng pera.
Kaya, kasi sayang naman ang buhay.
Lahat ng malilista dito na nakabakuna, tutulungan
Hindi, hindi na,
Pagkakataon na yan eh.
ko na magsabi sa Diyos na gano'n. Bibigyan kayo ng pera para pampagawa ng gamot.
na talagang ipapagawa.
Para palinis.
Hindi.
Tulungan kayo, oo.
Tutulungan kayo. Bawal po humawak kayo.
Binigyan na nga ho. Sa susunod na
Opo.
Hindi, ang ibig, ang ibig sabihin po niyan, magpe-pray kayo,
Ah, kasi magpe-pray
Amen.
ang Diyos, ang, ang Diyos ang ma- ma- magugulat na lang kayo, meron tutulong sa inyo para kayo ay makapagpagawa ng gamot.
kayo, ihingi ko kayo ng pera sa may tutulong sa inyo. Tapos dito po nyo iinumin.
Hmm. Hindi, ito, tandaan niyo po ha, hindi, hindi kay Madam manggagaling ang pambay, ang pambili ng gamot.
Para kayo, nakalinya na kayo twenty twenty-one. Naku. Si ano, si Yolanda twenty twenty-one mo.
Ipe, itataas kayo sa Diyos na banal na para kayo ay mabigyan ng pampagawa ng gamot.
Okay.
Mag-iingat kayo.
Ito nagpagamot na ano.
Kaya,
At huwag po kayong pupunta sa ospital. Ay, sorry!